Sa gitna ng abalang lungsod may lihim na gumagala, isang dayuhan na hindi ordinaryo ang nakita sa kanto. Sa likod ng katahimikan, nagsimula ang kanyang pagbabago. Ngayon, tahimik itong nangangaso sa gitna ng lungsod. Sa kalaliman ng gabi, isang presensya ang gumagalaw. Kapag humahaba ang mga anino, may nagigising. Sa katahimikan, bulong na tumatawag sa iyong pangalan. Nagmamasid ito mula sa kadiliman, hindi nakikita ngunit laging nariyan. Ang hininga nito ay nagpapalamig sa hangin sa paligid mo. Tumakbo, ngunit hindi ka makakatakas. Sa kalaliman ng gabi, isang presensya ang gumagalaw. Ang multo ay laging malapit. Nanonood ito, naghihintay ng tamang sandali upang angkinin ang biktima nito. Hindi mo maitatago sa multo. At kapag nawala na, lamig na lang ang natitira. Sa gilid ng isang tahimik na nayon, naramdaman ni Maria na papalapit na ang malamig na yakap ng gabi. Ang mga bulong na dala ng hangin ay pumuno sa hangin na nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Ang di nakikitang mga mata ay pinagmamasdan ang bawat galaw niya, nakakubli sa mga anino. Bigla siyang tumakbo, na puno ng hangin ang tunog ng kanyang galit na galit na tibok ng puso. Ngunit walang takas, tanging katahimikan at ang malawak na kawalan ng kagubatan. Pagkatapos, mula sa kadiliman, ito ay lumitaw. Ang kanyang napakalaking anyo, nakakuba at nagugutom. Sa isang mabilis na tibok ng puso, bumaling ito sa kanya. Inaabot ng mga kuko nito ang kanyang laman. Dahil sa takot na nagtutulak sa kanya, tumakbo siya patungo sa malayong pagkislap ng liwanag, isang pagkakataon para mabuhay. Ang pagtugis ng aswang ay walang humpay. Ang gutom nito ay lumalaki sa bawat hakbang. Sinara niya ang pinto. Ang puso niya ay kumabog sa kanyang dibdib. Ngunit ito ay gagana at pagkatapos, katahimikan. Ngunit sa dilim, katahimikan ang pinakamalakas na tunog sa lahat. Minsan, sa isang liblib na baryo, may isang eskwelahan na pinamamahayan ng takot. May mga sabi-sabi, tuwing papalapit ang dilim, may bumabalik na kakaibang nilalang. Ang mga estudyante, isa-isa na lang nawawala. Walang bakas, walang paalam. Ang mga gumagala sa paaralan, hindi tao. Sila'y mga aswang na naghahanap ng biktima. Isang gabi, nakita ng isang estudyante ang totoo nilang anyo. Ngunit wala kang takas. Ang aswang ay nagmamadaling umatake. Sa huling sandali, ang tanging naririnig ay ang mga yapak ng kamatayan. Wala nang makakalimot sa gabi ng aswang sa paaralan.
Sa gitna ng makabagong syudad, may lihim na nagtatago, isang albularyong dinala ng kapalaran. Dala niya ang kaalaman ng mga ninuno, mga halamang gamot at anting-anting. Sa kanyang pagdating, may mga dumadaing naghahanap ng lunas sa mga sakit na hindi maipaliwanag. Hindi siya isang karaniwang manggagamot. Ang kanyang mga kamay ay nakakaramdam ng mga hindi nakikita. Sa bawat pag-ikot ng usok, may mga lihim na nakakawala, mga sumpa na nababasag. Sa paligid, may mga espiritong nagising, nagmamasid, humihiling ng pakikipag-usap. Dahan-dahan ang mga sakit ay nawawala, ang kaluluwa'y gumagaan. Sa wakas, ang basbas ay ibinibigay. Ang kapayapaan ay bumabalot sa kanila. Ngunit ang mundo sa labas ay patuloy na gumagalaw, hindi nalalaman ang mga nangyayari sa loob. Sa likod ng bawat makabagong gusali, may mga sinaunang sikreto at ang albularyo'y nananatili, naghihintay. Dumating siya sa kalaliman ng gabi, dala-dala ang isang sumpa na mas matanda kaysa sa oras mismo. Sa isang bulong, inilabas niya ang kanyang galit sa mga nangahas na tumawid sa kanyang landas. Ang kanilang mga katawan ay nagpaikot-ikot, habang ang sumpa ay umaangkin sa kanila isa-isa. Ngunit may tumayo laban sa kanya, isang nag-iisang figura na may kapangyarihang basagin ang kanyang sumpa. Nabasag ang kanyang kapangyarihan, at kasama nito ang sumpa na sumasalot sa nayon sa mahabang panahon. At sa ngayon, bumalik ang kapayapaan sa nayon nang ang bukang liwayway ay sumpain at ang kadiliman ay nawala.